Sa isang lugar dito sa Zamboanga Peninsula ay may tumawag sa amin na kisuyo kung pwede ba namin silang puntahan at tulungang suyurin o i-detect ang kanilang lugar. Isa nito ay kanila nang nahukay at ang isa naman ay balak na din nilang huhukayin. Sabi-sabi kasi ng mga matatanda dito sa lugar nila ay may nakabaon na kayamanan na ibinaon ng mga sundalong Hapon noong panahon pa ng pangalawang digmaang pandaigdig. Sa pagpunta namin sa kanilang lugar, ay eto nga ang bumungad kaagad sa amin, tambak at nagkalat na mga bakal sa paligid. Talaga namang may mga nahukay silang fragments ng mga bomba dito at kung ano-ano pang mga bakal. Nung panahon ng paghukay nila ng pundasyon ng poste para sa naitayo nilang bahay. Isa din itong dahilan na nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob na baka nga tama ang kanilang mga naririnig sa mga sabi-sabi ng mga matatanda dito sa kanilang lugar. Sa pagkakataong ito, ay di ganun kasimple ang pagpoproseso ng detection. Ito marahil ay isa sa mga mahirap na detection na maaaring harapin ng isang detektorista. Bukod sa di makagalaw ng taganas, ay kinakailangan ding gumawa ng mga diagnostic hole o mga paghuhukay ng mababaw upang matukoy ang anumang bakal na nakabaon o dili kaya'y upang malaman din ang sitwasyon ng lupa, kung ito'y malambot o matigas, na makakatulong sa pag-evaluate kung ang lupang ito ay dati nang nagalaw o hindi pa. Ang gagamitin nating detector dito ay kailangan nating i-ground balance ng maayos upang ito'y gagana ng tama. Ang metal detector ay sensitibo sa lahat ng uri ng bakal. Kung ito'y gagamitin agad at hindi umayon sa kanyang mga settings, ito'y hindi gagana ng maayos. Hindi din ito gagana ng tama at huwag nating asahan na ito ay makakabigay sa atin ng tamang impormasyon na siyang ating kailangan.
Ngunit sa pagkakataong ito ay nakakatulong sa atin ang long-range locator, ionic technology. Di natin pwedeng gamitin ang bionic technology dito dahil ito ay magbibigay lamang sa atin ng mga error readings dahil nga sa nagkalat ang mga bakal dito. Ang ionic technology dito ay siyang nagtatransmit ng high power, low frequency signals na ma-absorb ng buried metal deposits. Nang sa gayon ay mag-e-emit ang buried metal target ng radiation ion na siyang hihigupin din ng sensor ng locator at mai-identify ng detektorista kung saan nandun ang precious metal targets. Ngayon ay kailangan na rin natin ang tulong ng deep penetrating metal detector upang makatulong sa pag-isolate ng mga ferrous metals, non-ferrous metals, at ito na nga, ang ground balance process dito ay medyo critical dahil sa nagkalat na mga bakal sa paligid. Ang lahat ng ito ay magge-generate ng detection signals. Payo ko ay kailangang maghukay ng 3 talampakan at babalikan ko na lang at i-detect ko ito ulit kung nagawa na ang aking kahilingan. May mga gamit pa tayong di nagamit dito tulad ng short range locator, short range metal detector, ground penetrating scanner, yun ay X-ray vision with the range of detection capability up to 500 feet. And lastly, ang geonuclear resonance imaging technology na siyang kayang makita ang anumang bagay na nasa ilalim hanggang 1,476 feet. Just comment down below mga ka-TH and don't forget to like and subscribe. At i-click nyo na rin ang notification bell upang kayo ay manotify kung may bagong video tayong na-upload.